Isang anak na matagal nang nawala, biglang nagbalik sa yakap ng kanyang magulang, pero hindi ito simpleng pagbabalik.
Hey, welcome sa inyong lahat. Huwag kalimut biglang nagbalik sa yakap ng kanyang magulang.
May mabigat siyang lihim, isang kasalanang maaaring sumira sa katahimikan ng kanilang tahanan. At sa mismong gabi ng kanyang pag-uwi, may mga yabag at sigaw na dumating mula sa dilim. Sino ang mga taong ito? Ano ang lihim na pilit niyang tinatago? Kung gusto niyong maramdaman ang bawat patak ng kaba at tuklasin ang buong katotohanan, panoorin ang kwento hanggang dulo. At kung nais niyong mapakinggan pa ang ganitong mga makabagbag damdaming kwento, huwag kalimutang mag-subscribe at iwan ang inyong komento sa ibaba. Sa ilalim ng ulan, isang binatang pawisan at pagod ang dahan-dahang naglalakad pauwi sa baryo. Ang kanyang mga mata ay puno ng takot at pangungulila, ngunit ang puso'y naglalaban, kung tatanggapin pa ba siya ng kanyang mga magulang o itataboy dahil sa kanyang nagawang pagkakamali. Sa bawat hakbang niya sa putikang daan, bumabalik sa kanyang alaala ang gabing iniwan niya ang kanilang bahay. Ang mga salitang puno ng galit na binitiwan niya noon ay parang mga sugat na hindi maghilom-hilom. Hindi niyo ako naiintindihan, iyon ang huling sigaw niya bago tuluyang tumalikod sa kanyang ama't ina. Gayon, makalipas ang tatlong taon, nagbabalik siya dala ang mabigat na lihim na hindi niya maibunyag kanino man. Isang lihim na maaring magpabago sa buhay ng kanyang pamilya. Habang papalapit siya sa lumang kubo na yari sa kahoy at pawid, ramdam niya ang mabigat na hangin ng gabi. Naririnig pa niya ang tilaok ng manok, ang alingasaw ng palay na nakasampay sa gilid, at ang tunog ng hangin na humahampas sa mga dahon ng saging. Sa bawat detalye ng paligid, dama niya ang pait ng nakaraan at ang pangambang hindi siya muling tatanggapin. Ngunit sa kabila ng lahat, may bahagi ng kanyang puso na umaasang muli siyang mayayakap ng kanyang ina. Ang ina na laging naghihintay sa may bintana tuwing gabi, bitbit ang lamparang nakasindi. Naalala niya kung paano nito inaabangan ang kanyang pagbabalik noon, kahit hindi siya umuwi. Huminto siya sa harap ng bahay, pinakiramdaman ang katahimikan. Sa loob, may anino siyang nasilayan, ang payat na balikat ng kanyang ama na tila'y nakayuko, parang pasan ang bigat ng buong mundo. At doon niya naramdaman ang kirot, dahil siya ang dahilan kung bakit tila tumanda ng bigla ang kanyang mga magulang. Ngunit paano kung hindi pa rin siya mapatawad? Paano kung sa halip na yakap ay malamig na pagtanggi ang kanyang abutin? At higit sa lahat, paano kung malaman nila ang lihim na bitbit niya, ang dahilan ng kanyang pagbabalik na hindi basta kayang itago habang buhay? Dahan-dahan niyang iniangat ang kamay, kumatok sa pinto ng kanilang tahanan. Tatlong mahinang katok, kasabay ng tibok ng pusong halos kumawala sa kaba. Sa loob, may kaluskos na narinig. Isang boses na matanda, garalgal, mahina, ngunit puno ng bigat. Sino yan? At doon, natigilan siya. Sa pagitan ng pag-ibig na matagal niyang tinalikuran, at sa takot na dala ng kanyang lihim, nandoon siya, nakabitin ang sagot sa kanyang labi. Hindi agad siya nakasagot. Parang nabingi siya sa tanong na iyon, kahit malinaw na malinaw ang tinig ng kanyang ama. Ang simpleng sino yan ay tila nagiging matalim na tanikala na pumipigil sa kanyang dila. Huminga siya ng malalim, pinakiramdaman ang ulan na bumabagsak sa kanyang balikat.
Isang segundo, dalawang segundo, tatlo, parang isang mahabang oras bago siya nakahanap ng lakas ng loob. Itay, ako po ito. May saglit na katahimikan. Tila huminto ang hangin, tumigil ang mga kuliglig sa kanilang huni, at maging ang ulan ay parang naging mahina. Narinig niya ang biglang pagbukas ng kandado, at sumilip ang mukha ng kanyang ama. Payat na, maraming guhit ng panahon ang noo, at ang mga mata ay hindi na kasing tapang ng dati. Ngunit nang magtagpo ang kanilang mga paningin, hindi niya mabasa kung galit ba o pangungulila ang nangingibabaw. Anak, mahina nitong sambit, ngunit agad ding umatras, parang may alinlangan. Bakit, bakit ka nandito? Hindi siya nakasagot agad. Tanging luha ang pumatak mula sa kanyang mga mata, tumulo sa kanyang pisngi at nahalo sa ulan. Gusto niyang yumakap, gusto niyang lumapit, ngunit ang bigat ng lihim na dala niya ay parang humaharang. Mula sa loob ng bahay, lumabas ang kanyang ina. Nakasalampak pa ang hawak nitong habing banig, at sa kamay ay may lampara. Nang makita siya, napabitaw ito sa lampara na halos mabasag sa sahig. Anak! Anak ko! Tumakbo ito, niyakap siya ng buong higpit, parang ayaw ng pakawalan. Doon siya tuluyang bumigay. Niyakap din niya ang kanyang ina, umiyak na parang batang nagbalik sa sinapupunan ng kanyang magulang. Ngunit sa likod ng yakap na iyon, naroon ang matinding kaba. Dahil alam niyang hindi magtatagal, kailangan niyang sabihin ang dahilan ng kanyang pagbabalik. Pagpasok nila sa loob ng bahay, naamoy niya ang pamilyar na halimuyak ng nilutong saluyot, ang lumang kahoy na sahig, at ang simpleng pamumuhay na iniwan niya noon. Ang kanyang ama ay nakaupo lamang sa gilid, nakatingin sa kanya na para bang sinusukat ang bawat galaw, bawat salita. Anak, bakit ngayon ka lang? Akala namin, akala namin kinalimutan mo na kami, sambit ng kanyang ina habang pinapahid ang luha sa kanyang pisngi. Hindi niya masabi ang totoo. Hindi pa ngayon. Hindi pa sa harap ng mga matang puno ng galak na makita siyang muli. Kaya't ngumiti lang siya ng pilit. Pasensya na po, inay. Pasensya na rin po, itay. Muling naghari ang katahimikan. Tanging hampas na ulan sa bubong ang maririnig, kasabay ng malalim na buntong hininga ng kanyang ama. Ngunit sa kanyang isipan, paulit-ulit na umaalingawngaw ang tanong. Paano niya ipapaliwanag? Paano niya sasabihin na ang dahilan ng kanyang pagbabalik ay hindi lamang pangungulila, kundi isang malaking kasalanan at panganib na maaaring dumamay pati sa kanyang pamilya? Habang kumakain sila ng hapunan, pilit siyang tinatanong ng kanyang ina tungkol sa buhay sa Maynila. Ngunit isa lang ang kanyang mga sagot, ayos lang, mahirap pero kinakaya, maraming natutunan. Walang detalye, walang kasaysayan, walang katotohanan. Ang kanyang ama ay tahimik lamang, nakamasid, at paminsan-minsan ay tumitig sa kanya na para bang may hinala. Parang nararamdaman nitong may tinatago siya. Matapos ang hapunan, lumabas siya sandali sa harapan ng bahay. Nakatingin siya sa malayo, sa mga bundok na bahagyang natatakpan ng ulap, at sa mga bituing unti-unting lumilitaw matapos ang ulan. Doon siya muling kinain ng bigat ng kanyang konsensya. Naalala niya ang gabing iyon sa Maynila, ang gabing nadawit siya sa gulo. Isang maling desisyon, isang kasamang nag-udyok, isang pagkilos na hindi na niya mababawi. At ngayon, may mga taong naghahanap sa kanya. Mga taong hindi titigil hanggat hindi nila siya nahahanap.
At dito nagsimulang bumuo ng kaba ang kanyang dibdib. Kung natagpuan siya dito, sa piling ng kanyang pamilya, paano kung madamay sila? Paano kung dahil sa kanya, pati ang kanyang mga magulang ay mawalan ng katahimikan? Anak! Napalingon siya nang marinig ang tinig ng kanyang ama. Nakaupo ito sa bangkito, hawak ang tabako at nakatingin sa kanya ng deretso. Hindi ako tanga, wika nito. Alam kong may dahilan ang pagbabalik mo. Hindi ka basta-basta uwi kung wala. Sabihin mo, anak, ano ba talaga ang nangyari? Nanlalamig ang kanyang mga kamay. Parang binibiyak ang kanyang dibdib. Naroon ang pagnanais na magsabi, ngunit naroon din ang takot, takot sa magiging kahihinatnan, takot na baka tuluyang masira ang yakap ng ngayon palang muli niyang naramdaman. Ngunit sa tono ng kanyang ama, alam niyang hindi niya ito maloloko. Kaya't dahan-dahan niyang ibinaba ang tingin, at sa paos na boses ay binitiwan ang mga salitang kanina pa niya kinikimkim. Itay, may humahabol po sa akin. Muling naghari ang katahimikan. Narinig niya ang malalim na hirit ng tabako at ang marahang pagbuga ng usok. Tila pinaproseso ng kanyang ama ang bawat salita. Humahabol, tanong nito. Sino? At bakit? Hindi niya agad nasagot. Sa halip, napapikit siya at unti-unting pumatak muli ang kanyang mga luha. Dahil po sa kasalanan ko, dahil sa isang bagay na hindi ko na mababawi. Sa likod niya, naroon ang kanyang ina, nakikinig sa lahat ng kanilang usapan. Anak, ano bang ginawa mo? Nanginginig nitong tanong. Lumingon siya, tinitigan ang mga matang iyon, mga matang puno ng pag-ibig ngunit ngayon ay nanginginig sa kaba. Gusto niyang magsalita, ngunit bago pa man siya makapagpatuloy, biglang may kumalampag na malakas mula sa labas ng kanilang bakuran. Isang ingay ng motorsiklo. Isang sigaw mula sa dilim. Hoy! Alam naming nandiyan ka. Nangalog ang kanyang tuhod. Agad na lumapit ang kanyang ama, hinawakan ang kanyang balikat. Anak, anong gulo to? Sino sila? May kasalanan po ako. Mahina ang kanyang tinig, halos hindi marinig sa tunog ng motorsiklo sa labas. Ngunit malinaw ang bigat ng bawat salita. Naakit ako sa maling landas, itay. Inay. Nadawit ako sa isang grupo sa Maynila. Mga taong gumagawa ng bagay na hindi tama. At isang gabi, isang gabi po, may nangyari. May buhay na nawala. At mula noon, ako ang hinahanap. Natulala ang kanyang ina, napahawak sa dibdib, parang mabibiyak ang puso. Habang ang kanyang ama ay nakatitig lamang, matalim, ngunit hindi pa rin nagbabago ang titig na iyon, may galit, ngunit higit sa lahat, mayroong pag-unawa. Anak, nanginginig na boses ng kanyang ama. Bakit hindi ka lumapit agad sa amin? Bakit kinimkim mo nang mag-isa? Hindi siya nakasagot. Umiyak na lamang siya, nakaluhod sa harapan ng kanyang mga magulang, parang batang humihingi ng kapatawaran. Sa labas, mas lumakas ang sigawan.
Hoy! Lumabas ka na riyan. Wala kang takas. May maririnig na yabag, tila may naglalakad na papalapit sa pintuan. Nagkatinginan ang kanyang ama at ina. Hindi nila kailangan ng salita para magkaintindihan. Isang tingin lang at alam nilang pareho ang kanilang pasya. Hinawakan siya ng kanyang ama sa balikat, mahigpit, mariin. Anak, hindi ka namin ipapasa sa kanila. Nabigla siya. Itay, baka madamay kayo. Ngunit umiling lamang ang matanda. Mas pipiliin kong madamay, kaysa ipahamak ang sariling dugo at laman. Hindi mo kailangang harapin ito ng mag-isa. Hindi habang buhay kang takas. Ang kanyang inay lumuhod din sa tabi niya, niyakap siya ng mahigpit. Kung saan ka mapunta, anak, doon kami. Hindi ka namin iwan. Kahit anong mangyari. At sa sandaling iyon, naramdaman niya ang yakap na pinakahinahanap-hanap niya sa loob ng tatlong taon. Isang yakap na hindi kayang tibagin ng kasalanan, ng takot, o ng kahit sinong humahabol sa kanya. Ngunit ang ingay sa labas ay lalong lumalakas. May tunog ng mga paang umaapak sa kawayan ng bakod, may tilaok na manok na nagising at may halakhak ng mga lalaking handang pumasok kahit sapilitan. Humigpit ang kapit ng kanyang ama. Anak, wala ka ng pagpipilian. Kailangang pumili tayo ngayon. Tumango siya, luhang nakatingin sa mga magulang. Sa wakas, buo na ang loob niya. Hindi niya hahayaang magdusa ang kanyang pamilya dahil sa kanyang kasalanan. Tumayo ang kanyang ama, kinuha ang lumang itak na nakasabit sa dingding. Ang kanyang ina nama'y kumapit sa rosaryo, mariing nagdarasal sa harap ng krusipiho. At siya, bagaman nanginginig, ay humugot ng tapang mula sa yakap ng gayo'y muli niyang natagpuan. Sa labas, may malakas na hampas sa pinto. Isang sigaw ang pumailanlang. Bibigyan ka namin ng huling pagkakataon. Lumabas ka na. At sa mismong saglit na iyon, doon niya naramdaman na ang kwento ng kanyang pagbabalik ay hindi pa nagtatapos sa yakap ng kanyang mga magulang. Bagkus, ito pa lamang ang simula ng laban na sabay-sabay nilang haharapin. Kasabay ng malakas na pagbukas ng pinto, muling tumibok ang kanyang puso, hindi na para tumakas, kundi para manatili kasama ang yakap na noon pa man ay hindi siya iniwan. Sumabog ang malamig na hangin sa loob ng kubo nang tuluyang bumukas ang pinto. Sa gilid ng lampara, lumitaw ang tatlong lalaking may madidilim na mukha, may hawak na kahoy at bakal, at galit ang mga mata na nakatutok sa kanya. Saglit na katahimikan. Tanging tibok ng puso niya ang naririnig, kasabay ng mahinang dasal ng kanyang ina at ang mariing hawak ng kanyang ama sa lumang itak. Ngunit bago pa makalapit ang mga lalaki, biglang dumating ang liwanag na ilaw mula sa labas ng bakuran. Isang malakas na boses ang umalingawngaw. Pulis! Tigilan niyo yan! Nagkagulo. Tumakbo palabas ang mga lalaki, naiwan ang kanilang banta sa hangin. Ang kanyang mga tuhod ay nanghina at siya'y halos matumba. Ngunit agad siyang inalalayan ng kanyang ama. Lumapit ang dalawang pulis, may hawak na posporo at lampara. Matagal ka na naming hinahanap. Mabigat ang kasong iniwan mo sa Maynila. Nabaling ang tingin niya sa kanyang mga magulang. Naroon ang luha, naroon ang pangamba, ngunit higit sa lahat, naroon ang pag-ibig na hindi natitinag.
Huminga siya ng malalim, tumayo ng diretso. "Itay, inay, handa na po akong harapin ang lahat. Hindi na ako tatakbo." Muling niyakap siya ng kanyang ina, mahigpit, mahaba, puno ng pangungusap na hindi na kailangan ng salita. Ang kanyang amay tinapik siya sa balikat, at sa tinig na paos ngunit buo ay bumulong. "Ang mahalaga, anak, bumalik ka. Hindi na mahalaga kung saan ka dadalhin ng mundo, lagi kang may tahanan dito." At sa gitna ng dilim, habang siya'y dahan-dahang inihahatid palabas ng kanilang kubo, ramdam niya ang bigat ng kapalaran na kanyang haharapin. Ngunit kasabay nito ay dama rin niya ang gaan ng yakap na muling nagbalik sa kanyang buhay. Dahil kahit anong kasalanan, kahit anong bagyong dumating, sa huli, ang anak ay laging may uwiang yakap ng magulang.